Good thing, hindi naman daw talaga tatantanan ni Senator Raffy Tulfo etong issue na ito, etong kalokohan na ito ng P C S O. Diyos ko po, napakatagal na nito. Ang totoo niyan, siguro mahigit isang taon na ang issue na ito. Na kuno nga, may lumabas na ring mga balita nga dati, na kuno ay mga naandyan din lang sa P C S O ang mga nananalo. At uh, mukhang merong mga politiko na nakikinabang. Lalo na po yung mga politiko na naghahanda para sa twenty twenty-five elections. Sino kaya yung mga yan? Diba? Ito yan. So edited, tinanggap naman yan ng P C S O dahil gusto daw nilang uh, i-conceal lang talaga yung identity ng winner. <laughs> Alright. <laughs> Ito ang pinaka-controversial nga daw na, na uh, picture ngayon sa social media. Abay, napaka mabusisi ang mga netizen. Ito daw na picture na ito ay noong December, okay, December pa, twenty twenty-three, December twenty-eight. Nanalo daw etong, etong bettor na ito noong December twenty, uh, twenty-eight of last year. Pero yun nga, etong picture din daw na ito ay December twenty-eight. Yung tipong, oh, di ba kalimitan nga naman ay gabi. Halimbawa, December twenty-eight ng gabi, binobola. Alright. Tapos, hindi man ibig sabihin agad-agad ay pupunta doon yung nanalo, di ba? Para ibigay nga yung cheque. Siguro it would take few days pa. Not even the, the following day. I don't think so. Ah. Hindi, hindi siguradong nangyayari yung ganon. Dahil siyempre, um, iingatan din netong halimbawa nung nanalo yung kanyang identity. Kaya hindi agad-agad talaga ay magsisigaw at ipapaalam na siya ang nanalo, di ba? Kahit papaano, sekreto pa yan na pupunta ng, ng um, P C S O. Ito daw yung nakakatawa. Luma na raw yung kalendaryo. Of course, that was taken December twenty-eight. Ano ba kayo? Kaya nga late posting talaga yan. Intentional po yan para huwag namang uh, mapahamak yung tao. Tapos big deal ay late yung kalendaryo. Sus Mariosep, hindi naman ho real time yan. Oo, sige. Totoo naman na hindi, hindi real time. Pero ang, ang kasagutan sa tanong na ito po ay nabola daw noong December twenty-eight. Pero yung picture din daw ay nangyari noong December twenty-eight. Ano ang paliwanag doon? Agad-agad? <laughs> Diba? So, ibig sabihin, Una pa lang, dito sa editing, niloloko nyo na po ang taong bayan. Tapos gagawa pa kayo ng mga ganitong rason dahil sa mga nakitang date nga dito sa picture. Ay, Diyos ko po, ang hirap niyan. Ang hirap nung mayat maya magpapalusot kayo. Anyway, no need. Hindi ninyo na po kailangan magpalusot dyan sa P C S O dahil alam na po ng taong bayan kung ano yung totoong nangyayari. Diba? Hindi na yan mawawaglit sa isipan ng taong bayan na hindi nakatiwa-tiwala. At sana nga, sana, sana wala nang tumaya sa loto. Meron na rin napapabalita lately nga na eto. The Philippine Charity Sweepstakes Office on Thursday said that the agency is losing an estimated half a million a day due to canceled tickets. Meron daw naka-cancel na ticket. So ang, ang mga netizens naman ay nagtataka. Talaga bang pwedeng i-cancel ang mga lottery tickets? Mukhang hindi daw. Ito yan. Anong klaseng palusot yan? Halatang kahit sa P C S O na sila nagtatrabaho ay hindi pa nakaranas tumaya. Hirap kaya makipag-away sa teller. It's either ikaw magbayad or yung teller. Depende kung sino yung may kasalanan, pero hindi pwedeng i-cancel ang lottery ticket pag nabili na, pag natayaan na. Nagmekos-mekos na din ang P C S O, naging mga korap, nakaupo ngayon. Wala sa panahon ni... Mm-hmm. Anyway, wala daw sa panahon noong dating presidente yung ganito. Talaga lang po. <laughs> Sure na palabas uh, lang ang investigasyon dyan sa Lotto kasi si Raffy ang chairman ng committee at yung kapatid niyang si Raffy naman, mm-hmm, ang arm. Mm, itang balaslas daw. Sa cleanser Negres. Anyway, kung ano man yan. Pero yon, dapat totoo rin yung, yung promise ng mga katulad ni Senator Raffy Tulfo na ipagpapatuloy yung investigasyon. Dapat talagang tuldukan ito at managot ang mga dapat, mga, mga dapat managot.